guys. Eh, slip. Tingnan nyo guys, oh. Ito ang, anong tawag nito guys? Okay, so. Sa inyo guys, sa amin ito guys. Uh, limoncito na maliit. Pero paglakin na ito guys, oh. oh. Limoncito ba din ako? Ano sa mga Buongon mo na. Oh, buongon din eh guys. Buongon. Kini guys, oh. Maghana hey guys, oh. Dagko, okay, so. oh. guys. Oh. Eh guys. Oh, guys, oh. Oh. Ito na yung buwaon guys. Ito na yung buwaon guys. guys, oh. Oh. Dapat ko ah guys. Atong isa siyang kwaon guys. Ay hey guys. Oh. Hey. Tara dito muna guys. Kwaon ni yung buongon guys. Buongon sa maliit pa rin siya guys. Ah uh, ito lumaki na buongon sa amin dito guys. Buongon ha, buongon. Tingnan niyo guys. Grabe hinog ka guys. Ano ano to guys? Ano to guys? Oo. Mailhan ni eh siya guys. Pag hinog na guys, tingnan nyo guys oh. Mailhan sa hinog guys. Ito guys oh. oh. hinog na guys oh guys. Maraming hinog na guys. Tingnan nyo guys. Oh, maraming hinog na guys. andon pa sa itaas guys oh. andon pa sa itaas guys. Okay guys, tikman natin ito guys oh guys. Tikman natin itong buongon guys. Buongon. Okay guys, salamat guys ah.